Na training na ginawa nyo? Kasi Oo, madami yun, di ba?
Duck walk.
Ano yung training na nahirapan ka?
Yung duck walk lang po talaga. Yung kasi po parang nahihirapan po ako sa legs.
Oo, sa legs. Bakit kailangan ba, sa training nyo ba, naka-heels na kayo?
Opo, parang pinagsasanay-sanay po kami para makapag-fashion po kami ng maayos.
Oh, okay. So,
Kasi po parang nangangalay po ako dun.
<laughs> And kumusta?
Opo.
Ano yung mga natutunan mo sa DMP?
Yung parang pag-iba po ng mga lakad and mga ano po, balance po.
Pag-balance. Yun yung mahalaga din. Yung para sa'yo, yung pag-balance. Yung pinaka-importante for you. Eh, ikaw naman, ate girl. Ikaw, pagpasok mo, siyempre, pumasok ka sa DMP. Nung nag-train kayo, ano yung mga na-excite kang matutunan? So, ay, gusto kong matutunan ganito. Ano yung mga gusto mong matutunan? And ano yung pinakamahirap na training na nagawa mo?
For me po, the most exciting part was yung sinabi niya po is yung when we practice yung paglakad namin. And the most difficult part was also the warm-up, which is the duck walk.
Oh, what is duck walk? Duck? So parang pato, parang ganon? Tama ba? Oh, duck walk. Bakit duck? Bakit kasama sa training yung duck walk? Bakit tinitrain yun ng DMP? Pa, ikaw, ano, ayun yung pinakamahirap sa duck walk. Bakit? Bakit kinahirapan sa duck walk?
Kasi po parang nagsisquat ka po, tapos naglalakad ka po.
Oh, nag-squat ka, then lumalakad ka. So, mahirap nga din yun. So, ano yung pinaka gusto mo naman, ano yung pinaka-favorite mo na natutunan mo dito sa management?
So, for me, the best part from this management that I've learned is when the first few meetings, we learned proper communication, how to improve our confidence, our personality, and also proper posture.
Yeah, tissue, guys. <laughs> English speaking ang ate. Okay, ito naman, ikaw. Ano naman yung pinaka-favorite mo and natutunan mo dito lang sa DMP Management? And ano yung pinakamahirap na ginawa mo sa training niyo?
Yung mga pinakamahirap po is yung duck walk rin po.
Duck walk. Bakit duck walk? Ay, alam mo, kalimutan natin si duck walk. Awayin natin yan. Kaaway natin yan. Enemy natin si duck walk. Bakit si duck walk yung pinakamahirap din sa'yo?
Same reason din lang po kay ate because you have to squat while walking.
Like a model. Yes. <laughs> Yun din ba gusto kong matutunan, DMP. How to walk like a model. <laughs> Yeah. Tawang-tawa yung mga mom nyo dito, no? Ikaw naman, siyempre pagpasok mo, hindi na first.
Ano, enhancing my posture, my balance, and ramp pa din.
Oo. Eh, ano yung pinakamahirap na training na ginawa mo under the DMP models? Na, syempre, hindi na bago sa iyo yung modeling. Nagpa-pageant ka na. May mahirap ka pa bang na-encounter inside the camp?
Feeling ko po, wala po masyado.
Ay, gusto ko to, gusto ko to, palaban to. Okay, wala na. Ano yung pinaka favorite mo na lang na ginagawa nyo sa DMP training?
Yung mga stretching po and yung pag-ayos namin ng balance namin, gano'n. Meron po kaming cans and books for our balance po. And also, kung paano po nila kami i-correct. Minsan po kasi ano eh, di ba yung ibang models parang tinitake nila yung mga advices ng mentors as bad po or negative po kapag nagbibigay sila ng advice. Well, for me po, maganda po yun para mas lalo pong matuto yung mga models. And mas lalo po kaming maano, madiscipline.
Yung mga behavior and attitudes din, di ba? Most of the time, dine-develop ng management sa inyo.
Yes.
So, kumusta naman yung pag-stay mo sa Cycle 7 ng DMP? Happy?
Yes.
Yes, grateful.
Grateful.
Eto, may mga questions ako. May balak ka bang sumali sa mas higher pageant or runway?
Yes po.
Ay, gusto ko yan. Bet ko yan. Kakatapos pa lang ng Binibini, o baka, <laughs> baka next year, no? Binibini. Try and try lang.